Adili man de eksis. karun to sabili? Adili pero bugno keng hangin. Para ineneka binta diri. Amping kanu nai mga komisyon. Kay sige naglinog karon. So ang linog nagkakusog. Gikan sa 6.9 nga karon 7.6. So posible do na kaming kusog. Ah, importante lang nga uh, di ka madlok di ka mataranta kay ang karon katumanan sa propesya sa Bible sinugdanan pa lang ni sama sa nagbati natin pa sa Bible kini mga kalamidad o kasakitan nagpasabot na nga kung ang babae nagmabdos o niya magbati na gali na siya nagpasabot na nga mga nakay na so ang pasabot niya sa Bible na tuol na mabalik ang ginoo so kalintanan na tulang nimbiaan kadunta sa ginoo sa mas lindot na dapit ang iyang ging harian busa na mga lagad tas ginoo balik loob tas ginoo mga sa itong mga kapakyasan matulod ano na ginoo ka na ito gigog mapasaylo sa nato o muhindo ka na gikan sa tanan na itong pagkadautan so higala salamat nga imuning itagaag pagtagad sa pagtaminaw Inam dumi nga gimahal ka pag ayos sa Ginoo. Palangga kayo kas Ginoo. Ang Ginoo naghulat nimo nga motalikod ka sa pagpakasala. Kalit din na ang tanang matang sa pagpakasala. Bisyo kahilayan. Panahon na karon nga masimba ka. Magbasa ka sa pulong sa Ginoo. And then magbaton ka mga pagampo kay mao na indikasyon nga naa kay relasyon sa Ginoo kana may angay ni mong kadaadlaw kada adlaw tawag sa ginoo simba ka sa ginoo pasaylo ang mga tao nga na kasala batok ni mo langkata ang mga kayugot o kasakit pagdumot si mo kasingkasig panahon na karo magpinasaylo ay ta maghinigog maay magrespeto ay ta. sa matagusa so kanalang gala dala ng Diyos ama ninga dalan adhi riko.